Good morning everyone! Happy Monday! Happy Monday sa ating lahat! Dito tayo sa Kwun Tong guys. Naiwan ako ng bus kaya eto. Nagkating-kating na ako guys. Kumusta ang lahat? Kumusta ang mga nasa Pinas? Ah, thanks God, okay naman sa aming place, sa aming bahay. Ah, sabi nila mataas daw yung hangin kaya pasalamat naman at hindi sila ah, apektadong masyado kasi guys, alam nyo ang hirap ng mga ng buhay sa amin, lalo na ang mga farmers. Malaki ang puhunan, tapos ayan, may bagyo, kung ano-anong nangyayari, and then pag may ani, mura ang ah, mura ang benta pag kaya ayon. Anyway, eto meron akong sasakyan, diretso yan sa aking work. Nagkating-kating na lang. <laughs> Ayan, update lang tayo guys sa ating ah, kay, ano, bahay dahil medyo ano na, medyo nawawalan tayo ng uploads at gana, nawawalan tayo guys ng oras kasi super busy talaga sa work. So ayan. So ka, kung nagantay ako ng bus na yung dati kong sinasakyan, more or less the same pa rin ang time. Kaya lang ako'y naiinip doon. Mainit kasi yung sa bus stop. Buti na lang guys, ah, bumili ako ng package ba. Yung sa Octopus card, bumili ako ng monthly pass. So, kahit na anong bus, basta K M B, bali ano siya, include na sa include na sa monthly pass na binili ko. Basta is, ah, eight hundred fifty yon monthly. Kasi more than eight hundred na, eight hundred, more than, al-, more than thousand ata yung nagagamit kong transport for a month. So, yung eight hundred fifty na monthly pass ko, meron pang akong nakukuhang two or three hundred na ano yun eh, na parang pag na-accumulate mo yung, ah, amount na ano doon, maging eligible ka doon sa subsidy sa transport or kaya sa Octopus.
So ayan guys, update update lang tayo. Blessed everyone. Take good care and have a nice, nice, nice and wonderful Monday sa ating lahat uli. Bye-bye.